What's up guys? Kumusta na kayo? Nga pala si DJ Jon D and welcome to my YouTube channel. Pag-uusapan natin yung isang nakaugalian o nakasanayan ng mga Pilipino, which is ang pagmumura. <laughs> Pero bago natin pag-usapan yan, ito, panoorin natin yung video ito.
At para sa lahat naman ng mga politiko at bahagi na ng gobyerno na nagnakaw sa atin, nagnanakaw sa atin, mga nakatingin habang may nagnanakaw sa atin, mga kasama ng mga nagnanakaw sa atin, mga alam na may nagnanakaw pero hindi nagsasalita, mga kasama ng mga nagnanakaw, mga nagtatago ng magnanakaw, isa lang ang gusto naming sabihin sa inyong lahat. Patawad kay Father, pero putang ina ninyo! Kaputa-putahan ng mga putang ina nyo! Katatapos lang ng misa, pero Panginoon, patawarin niyo kami, pero totoo yan. Ito ang wika ng lahat ng mga Pilipinong ninakawan. Putang ina nyo! Putang ina nyo! Putang ina nyo! Putang ina nyo! Putang ina nyo!
Kuha yung video niyan noong September 21 nung may mga rally laban sa korupsyon at na napanood natin ay si Vice Ganda kung saan, ayun nga, nagmura siya. <laughs> Isang dahilan kaya napapamura o nagmumura ang mga tao ay sa galit. Gaya niyan, galit na galit si Vice Ganda daw sa corruption, sabi niya. <laughs> Kaya yun, nagmumura siya. Pero tama lang ba yung ginawa niya? Well, mamaya, pag-uusapan natin niya kung tama ba yung ginawa niya, no? Ano pa ba ibang mga dahilan kung ba't napapamura ang mga tao? So, bukod sa galit o matinding emosyon, halimbawa, gaya niyan, galit to sa corruption o kaya may mga kinainisan, may kaaway. At isa pang dahilan kaya napapamura ang mga tao ay kapag nagulat sila o nabigla. May nalaman silang balita o yun, may nanggulat sa kanila. O halimbawa, meron silang nakita na nakakagulat o may nabalitaan silang pangyayari. Nakakagulat, <laughs> yun, napapamura sila. Ako mismo, minsan pagka nakita ko kung magkano lang ang sinahod ko, <laughs> nagugulat ako. Yun lang sinahod ko, put! Yun, napapamura ako. Isa rin dahilan kaya napapamura ang mga tao ay, ayun, naiinis sila o disappointed sa mga nangyayari. Halimbawa, yun nga, <laughs> isang halimbawa ko yung sa sweldo. Bukod sa nagulat ako, minsan nadi-disappoint ako. Bakit ganun? Mukhang hindi nabayaran OT ko. Put. Di ba? <laughs> Unang tingin pa lang ng payslip o yung sa app ng bangko mo. Ba't yun lang sinweldo ko, put? Naman. <laughs> Kaya, kayo rin sigurado, pagka <laughs> nakita niyong bawas ang sweldo yun, napapamura kayo, di ba? O kaya pagtingin niyo sa Sa pera niyo sa <laughs> wallet. O ba't ito lang natira po, mapapamura <laughs> talaga kayo eh. Yan, isang halimbawa ng kung ba't nagmumura ang mga tao. At syempre bukod sa disappointment o inis, kaya tayo napapamura, eh napapamura naman tayo pag natuwa. Halimbawa, nanonood kayo ng basketball, sabay nanalo team nyo, o yung huling tira, last second na lang, pero pumasok, mapapamura kayo, mapapasigaw talaga kayo, di ba? <laughs> O kaya may magandang nangyari sa trabaho, sa inyong mga kaibigan, may magandang balita nakarating sa inyo, mapapamura ka. Siyempre, madalas napapamura tayo o nagmumurahan tayo sa ating mga kaibigan, which is okay lang, normal lang naman yan pag nagbibiroan, tatawanan, o nagkukwentuhan, halimbawa sa mga inuman, diba? Para mas maganda usapan, minsan may kasamang <laughs> mura eh, no? Parang ano yan eh, di ba? Spice sa, kumbaga sa pagkain, pampalasa, pampasarap ng kwentuhan. Yung mga pamura-mura na pa-slight lang naman. <laughs> Di ba? Ayos lang yung mga ganong klaseng murahan. So, kailan naman kaya wrong timing o mali ang magmura? <laughs> Isang halimbawa ay katulad nito, itong ginawa ni Vice Ganda, kung kailan televised, maraming tao, daming nanonood, siyempre, lalo na may mga bata, dun pa siya nagmura. OK na sana eh, no? OK na sana yung speech niya eh. Tama naman, laban sa corruption, pero nagmura pa. So, mamaya, ipapaliwanag ko rin kung kailan mali or wrong timing na magmura. Pero yun nga, sa ganitong pagkakataon, kung kailan maraming tao, maraming nanonood, may bata, matanda, diba, televised yan, mapapanood na maraming tao, tapos sabay magmumura. Eh, para sa akin, no, it's a big no. Isa pang senaryo, isa pang lugar na hindi magandang magmura o hindi dapat magmura ay kapag nasa trabaho o nasa professional settings, may kasama kang mga business partners, mga taong kasama sa trabaho, yung mga yan. Lalo na kung kaharap mo eh mga manager. Halimbawa, nasa meeting kayo. Tapos, sa mga presentation or habang nag-uusap-usap kayo, <laughs> eh, napapamura ka. Hindi professional yung ganon. Hindi maganda yung ganon dating. Baka matrouble ka pa. Worst, baka masuspend ka pa or matanggal ka sa trabaho. Kaya iwasan yung magmura pag nasa trabaho. Basta anything na may kasama kayong ibang tao regarding business. Huwag din tayo magmumura kapag may mga matatanda o nakakatanda sa paligid natin. May mga ayun, tito, tita, lalo na mga lolo at lola. Bukod sa dapat natin silang galangin, respetuhin, isipin din natin na siyempre marami sa mga yan medyo ano na, maramdamin. Pag napamura ka lang, baka isipin nila sila minumura mo at sumama loob sa'yo.
Kaya iwasan natin magmura kapag may kasamang nakatanda sa atin. Iwasan din natin magmura kapag may mga bata. Siyempre, alam naman natin mga bata, baka mapagaya sa maling halimbawa na ating pinapakita. Kailangan maging conscious tayo kapag may mga bata sa paligid natin. Iwasan natin magmura. Magulat na lang tayo. Napapamura na rin sila pag may kausap sila mga kalaro o habang naglalaro, ganyan. Papamura na lang sila. O saan nanggaling? <laughs> Di ba? Minsan may mga ganyan eh. Gugulat ka na lang. Mapapabigkas ng isang bata yung isang mura. So, saan mo nakuha <laughs> yun? Di ba? Minsan yung pala naririnig nila bukod sa mga kalaro, sa mga nakakatanda sa paligid nila. So, iwasan natin magmura pagka may mga bata sa paligid. Iwasan din natin magmura pagka ang mga nasa paligid o mga kausap natin ay mga taong humahanga o tumitingala sa inyo. Halimbawa, lalo na isa kang pastor, <laughs> teacher, o kaya nandun ka lang kasama mga kasama mo sa trabaho, tapos medyo mas marami kang alam sa kanila. Siyempre, tumitingala sa iyo yan. Role model ka nila kahit papaano. Iwasan mo yung maging palamura. Kasi baka magkaroon sila ng maling impression sa inyo. Yan ang isang iiwasan natin. Yung magkaroon ng maling impression, hindi magandang impression sa ating mga tao. Kaya iwasan natin magmura. Kasi once na nagkaroon ng maling impression sa ating mga tao, baka hindi maging maganda ang kanilang pakikitungo sa atin or mapapansin nyo na lang medyo ilag sa atin, walang tiwala. Diba? Baka isipin masamang tao ka, umayabangan din. So iwasan natin yung ganyang pagmumura. Naisip ko rin ano, iwasan mo rin magmura <laughs> pag may nililigawan ka. <laughs> Eh, naano ko lang naman. Siyempre, kaharap mo isang halimbawa, isang babae. Nililigawan mo, gustong-gusto mo. Siyempre, pa-impress ka. Isang paraan para magpa-impress, pakita mo maganda ugali mo. Hindi ka palamura. Okay lang yung mapapabigkas ka, pero yung matitinding mura, malulutong na pagmumura, katulad ng yun. Di ba? Wag ganun, iwas lang. Yan ang masasabi ko tungkol sa pagmumura. Hindi natin minsan maiiwasan yan eh. Pero at least, sana magkaroon tayo ng control sa mga sinasabi natin. O kung talagang hindi mo maiwasan na mapapamura ka na talaga, gumamit ka na ng ibang salita na parang sounds <laughs> like na rin. Alam ba, ay, ay, ay. Ano ba yan? Yung mga ganung ano, di ba? Put! <laughs> Minsan, pag may kausap ako sa trabaho eh, no, napapamura ako eh. Yung sasabihin ko na, what the? Yun. Pero alam na nila na para kang nagmumura na rin nun. Matatawa na lang sila. So, hindi offensive, di ba? Minsan, di ba, ganun tayo. Na imbis na magmura, sabihin natin, ay, ay, ay. Ano ba yan?
Ganon, yun ang isang advice ko. Pagka talagang gustong-gusto mo magmura, subukan mo na lang ilihis yung sasabihin mo. Mas nakakatawa patuloy ang dating. Ngayon, kung napamura ka naman, di ba? Hindi mo <laughs> naman talaga sinasadya, hindi mo naiwasan. Hangga't maaari, mag-sorry ka agad. Kahit pabiro lang, ay sorry, napamura ako. Sorry, sorry, ulit, hindi, mali, mali. Mga gaganon ka. Para at least yung nakakarinig sa'yo, alam nila na A, hindi mo sinasadya, at B, sincere ka na ayaw mo sila ma-offend. So, yun, isang ginagawa ko minsan pag napamura ako, ay, sorry, sorry. Lalo na kung kaharap mo, boss mo, nung napamura ka, mag-sorry ka kaagad. Kasi once na hindi ka nag-sorry at mapaabuti mo ng mga ilang minuto o ilang oras bago ka mag-sorry, eh, wala na, <laughs> sayang. Sayang yung pagkakataon na miss mo na. Eh, sa kanila wala na yun, lumipas na. Parang sabihin nila sa sarili nila, bakit ngayon ka lang nag-sorry? Kapag ka napamura ka, eh, mag-sorry ka agad. Ang masasabi ko na dito sa pagmumura ni Vice Ganda, hindi dapat, maling-mali. Alam niyo naman, obvious, siyempre. Ano siya, artista, role model, maraming tumitingala sa kanila. At yun nga, maraming nanonood ng mga bata. Bakit pa kailangan magmura? Bakit pa kailangan magsisigaw ng ganun? Eh, nasabi na niya yung dapat niya sabihin eh. Diba? Oo, galit siya sa corruption. Tama naman, nasabi niya, kung panonoodin niyo yung buong speech na yan, nasabi niya yung mga kailangan sabihin. Sinabihan niya si BBM na, yun nga, na pigilan ang korupsyon. Sinabihan din niya yung mga politiko na ganito, ganyan, tumigil na kayo. Dapat daw sa mga politikong corrupt, di ba, makulong o kung ano man, maparusahan. Pero okay na sana eh. Nagmura pa. At ang isang masasabi ko nandito, maganda yung mensahe niya, pero dahil nagmura siya, magiging negative patuloy ang dating sa mga tao. Okay na eh. Kung nakuha mo na atensyon ng mga tao, sabay nagmura ka, di ba? Kapag ka ganun, ano isipin nila? Di ba? Anong magtatanim sa isip nila? Minsan makakalimutan nila yung mensahe mo. Ang mangyayari, matatandaan nila yung nagmura ka, which is hindi nila gusto. Kaya iwasan natin din magmura. Lalo na pag nagpapaliwanag tayo, may kausap tayo, meron tayong kadiskusyon, di ba? Ang ganda na ng paliwanag mo sana eh. Mas paniniwala ka, mas makikinig sila, at mas rerespetuhin ka kung iiwasan mo magbigay ng mga maanghang na salita, <laughs> di ba? Katulad nito, di ba?
Kaputa-putahan ng mga putang ina nyo!
Tapos may pa-sorry father, sorry father pa siya nalalaman. Hihingi ka ng tawad, sabay magmumura ka. Eh, <laughs> ano yun? Kung hihingi ka ng tawad, ibig sabihin, nagsisisi ka na, hindi mo na gagawin. Eto, humingi ng tawad, sabay nagmura, ano yun? Di ba? Pang ano lang, etchos lang. Talagang nagmura pa eh. Unang tinanong ko sa sarili ko nung napanood ko yung video ito eh, bakit kailangan pa magmura? Diba? Pwede namang hindi.
<laughs> Di ba? Pwede namang, di ba? Magsisigaw lang siya dyan. Galit na kami sa iyo. Nakakainis talaga kayo. Hindi, nagmura pa talaga. Bakit kaya? Minsan napapaisip ko tuloy, may kinalaman to sa nung nakaraang video ko, mamaya ilalagay ko yung link sa jet ski holiday, di ba? May mga nainis sa kanya, yung mga supporters ni Duterte. Ngayon naman, ang inaano niya si BBM. Ano to, bumabawi? <laughs> Kaya minsan talaga itong si Vice Ganda, ang daming issue na kinasasangkutan, eh, no? Anyway, <laughs> ano ba masasabi niyo sa video nito? Comment down below. And don't forget to subscribe to my channel. Hit the notification bell para updated kayo pag meron tayong mga video na katulad nito. Tungkol sa love life, tungkol sa mga issues, at mga trending topics. Maraming salamat sa panonood. Ako nga pala ulit si DJ Jon D. And see you in the next video.